Isang batang ipinanganak daw na may kakambal na isang ahas. Continue watching para malaman mo. Pero bago yan, don't forget to like, follow, or subscribe para lagi kang updated sa mga kwento ng World Stories Tagalog. Ang featured story natin ngayon ay mula sa kwento ng apo ng isang matandang lalaking tawagin na lamang nating Lolo Tasing. Ayon daw kay Lolo Tasing, nakilala nito ang ilan nilang kamag-anak noong maaga ng 1950s nang siya ay 12 anyos pa lamang nang umuwi ang kanilang pamilya sa isang probinsya na nasa rehiyon ng Gitnang Luzon. Kabilang sa mga kamag-anak sa probinsyang iyon na nakilala ng 12 anyos noon na si Lolo Tasing, ang isang batang babae na noon ay 10 taong gulang. Ang pangalan nito ay Adelina o Lina sa mga malalapit dito. Ayon kay Lolo Tasing, kung titingnan daw ay pangkaraniwang bata lamang si Lina. Maliit ito sa edad nitong 10, malaki ang mga mata at maliksi lalo na kapag naglalaro. Ngunit sa ikalawang araw nila sa probinsya, may isang bagay sila na natuklasan tungkol sa batang si Lina. Nalaman nila na si Lina pala ay ipinanganak na may kakambal na isang ahas. Hindi agad naniwala ang pamilya nila Lolo Tasing sa sinabing ito ng kanilang mga kamag-anak. Akala nila ay binibiro lamang sila ng mga ito. Pero di nagtagal, nakita nila ang sinasabing ahas na kakambal ng batang si Lina. Kulay puti ang ahas at may laman na tila hugis koronang maliit na nasa ulo nito. Madalas na nakasampay sa mga balikat ni Lina ang kambal ahas nito. At ugali ni Lina na idikit-dikit ang mukha ng ahas sa kanyang mga pisngi. Ang ilan sa mga kalaro ni Lina ay sanay na sa presensya ng kakambal nitong ahas kapag kasama nila si Lina. Pero may ilan ding kalaro si Lina na natatakot sa kakambal nito. Minsan ring napagsabihan sa eskwelahan si Lina dahil isinama nito ang kakambal doon kaya natakot ang ilang mga kaklase nito. Pangatlo sa magkakapatid si Lina at ayon sa kanyang ina na si Priscilla, wala naman daw kakaiba sa kanyang paglilihi. Kaya wala raw ni sa kanyang hinagap na kasabay ng panganganak niya kay Lina ay manganganak rin siya ng isang ahas.
Hinala ng ilang matatanda sa kanilang lugar ang madalas daw na paglalaba sa ilog ang posibleng dahilan kung bakit nagkaanak ng ahas si Priscilla. Madalas daw kasi na nakalubog sa tubig ang ibabang bahagi ng katawan ni Priscilla kapag naglalaba ito sa ilog. Baka raw may pumasok dito na itlog ng isang ahas at lumaki sa loob ng kanyang sinapupunan kasabay ng pagbubuntis niya kay Adelina. Nang manganganak na, ang naunang lumabas ay ang sanggol na si Adelina. Nang ibinabalot na ito ng kumot ng hilot na nagpaanak kay Priscilla, laking takot at gulat daw ng hilot nang makita ang isang maliit na ahas sa hita ni Priscilla. Agad na tinawag ng hilot ang asawa ni Priscilla para ipaalis ang ahas. At agad din naman na kumuha ng maliit na kahoy na panghila sa ahas at isang itak ang asawa ni Priscilla. Si Priscilla sa mga oras na ito ay hinang-hina pa ng dahil sa panganganak. Ngunit nang kasalukuyan ng inaalis ng asawa ni Priscilla ang ahas, napansin nito na nababalot ang ahas ng likido na mula sa panganganak o ang tinatawag na tubig ng panubigan. Napahinto ang asawa ni Priscilla at ng mga oras ding yun, nakaramdam ito ng matinding awa para sa maliit na ahas sa kanyang harapan na kani-kanina lamang ay binalak niyang patayin. Maingat na kinuha ng asawa ni Priscilla ang munting ahas at ng mismo mga sandaling iyon, kahit na may mga tanong sa kanyang isipan, ay tinanggap agad nito na ang ahas na hawak ay kakambal ng kanilang anak na sanggol na si Adelina. Nang mas maayos na ang kalagayan ni Priscilla, ipinaliwanag dito ng asawa ang tungkol sa kakambal ng kanilang bagong silang na sanggol. At gaya ng kanyang asawa, madaling natanggap ni Priscilla ang tungkol sa kambal na ahas ng kanilang anak na si Adelina, kahit na nga may mga tanong din sa kanyang isipan kung papano nangyari yon. Mabilis na kumalat sa kanilang lugar ang pagkakaroon ng kambal na ahas ng sanggol na si Adelina. Nakarating din ito sa ibang karatig na lugar. Pero dahil hindi pa naman uso noon ang social media, ay limitado lang din ang pagkalat ng ganitong mga balita. Ang mga nakakarinig tungkol dito na taga-ibang lugar ay nagsasabing hindi ito totoo at imbento lamang daw iyon ng ilang tao.
Habang lumalaki si Adelina at ang ahas, tila ba nagiging isa ang isip at damdamin ng mga ito. Kapag may sakit si Adelina, matamlay din ang ahas. Kapag galit o malungkot ang bata, tila ba ito rin ang nararamdaman ng kakambal nito. Ayon sa mga nakakakilala sa pamilya ni Adelina, maski sila ay namamangha dahil nakakaintindi raw ang kambal ahas nito. Ang isip daw nito ay tila ba para din sa isang tao. Kapag inuutusan daw ito na magtago kapag may ibang tao, ay umaalis ito at sumusulpot lang muli kapag nakaalis na ang mga bisita. Parehong mahal na mahal sina Adelina at ang kanyang kambal ahas ng kanilang mga magulang, lalo na ng kanilang ama. Marahil ay ramdam ang pagmamahal na ito ng kanyang kambal ahas, kaya nang mamatay ang kanilang ama, nasa ibabaw lamang daw ito ng salamin ng ataol ng kanilang ama. Tila ba ay pinagsasawa na ng kambal ahas ni Adelina ang mga mata nito sa pagtitig sa walang buhay nilang ama. Ngunit kapag kinausap ito ng kanilang inang si Priscilla at inutusan na umalis muna dahil natatakot ang mga tao sa kanya, aalis daw agad ang ahas at gagapang papunta sa ibabaw ng isang mataas na aparador sa kanilang bahay. At kapag wala na ang mga tao, tsaka pa lamang ito gagapang pabalik sa ibabaw ng ataol ng kanilang ama. Minsan daw ay may nagpuntang isang lalaking estranghero sa bahay nila Priscilla. Gusto raw nitong makita si Adelina at ang kambal nitong ahas. Hindi nagpakilala ang tao kung sino siya at hindi rin sinabi nito ang dahilan kung bakit gusto nitong makita si Adelina at ang kambal ahas nito. Pero hinala ni Priscilla, maaaring ang taong ito ay isang reporter na gustong ilathala sa diaryong pinagtatrabahuhan nito ang tungkol sa kanyang mga anak. O di kaya naman ay baka may-ari o konektado ng isang perya at gustong gawing atraksyon doon sina Adelina at ang kakambal nitong ahas. Alinman sa mga ito ang totoo, dahil sa takot na mapahamak ang mga anak, hindi ipinakita ni Priscilla sa taong ito si Adelina at ang kambal ahas nito. Minsan pa raw na bumalik ang taong iyon, ngunit nabigo muli itong makita si Adelina at ang kakambal nitong ahas.
Sa paglipas ng mga taon, hindi na muling nakabalik pa ang pamilya nila Lolo Tarsing sa probinsya nila Adelina, kaya hindi na niya muli pang nakita ito at ang kambal ahas nito. Kaya naman kinumusta nila ang pamilya nila Adelina nang may isa silang kamag-anak na lumuwas sa Maynila. Dito nalaman nila Lolo Tarsing na nang magdalaga si Adelina, nagkaroon ito ng malubhang sakit na ikinamatay nito. Ilang araw lamang pagkamatay ni Adelina, sa hindi maipaliwanag na kadahilanan, naging matamlay at nanghina ang kambal na ahas nito at hindi nagtagal ay namatay din. Magkasamang inilibing sa iisang puntod si Adelina at ang kanyang kambal ahas. Sa paglipas ng panahon, tuluyan na ring nakalimutan ng mga tao sa probinsya nila Adelina ang tungkol sa kanila ng kanyang kakambal. Lalo pa at nag-ibang bayan na rin ang ilang mga taong nakakakilala sa pamilya nila Adelina. Ang iba naman ay mga pumanaw na rin, kagaya ni Lolo Tarsing. Kaya naman kasabay ng paglipas ng panahon ay nakalimutan na rin ng mga tao sa probinsya nila Adelina ang tungkol dito at sa kakambal nitong ahas. At kung maririnig ang kwentong ito ng mga tao sa modernong panahon ngayon, ang kadalasang maiisip ng marami ay na isa itong urban legend lamang o bunga lamang ito ng mayamang imahinasyon ng ilan. There you have it, mga ka-World Stories. If you like contents like this, show us your appreciation by liking, sharing, and subscribing to our channel or following our page. At kung may request ka na istorya na gusto mong ma-feature sa World Stories Tagalog, type mo lang yan sa comment section at sisikapin namin na ma-feature ang request mo. Thank you for watching!